Ayan guys, malapit-lapit na kami sa bayan. Andito na kami sa Awasan. Ang kasunod na barangay na ay Mangkarang, tapos Sinabuan. Kasunod na ay ang bayan na. Kaya kami ay malapit-lapit na dumating sa aming hangganan ng aming paglalakbay. Ayan, napakalalaki pa rin guys ng alon. Nagtatalsikan pa rin sa amin kapag humahampas. Ayan, siguro mga kulang-kulang isang oras pantakbuhin yan bago kami makarating ng bayan. 2 oras na kami guys naglalakbay dito sa dagat. Umalis kami ng alas 8. Ngayon ay magti 10:30 na. Ayan, tapos siguro mga kulang-kulang isang oras pa yan takbuhin. Medyo mabagal ngayon ang takbo namin dahil malakas nga, malalaki ang alon, kaya alalay lang ang pagpapatakbo dahil, ayan, salubong pa kami sa hangin. Kaya mabagal ang takbo ng aming bangka.
Dadagdagan ko pa rin
Ano nga idadagdag mo?
yung aking sakot tinahi baga.
<laughs> Kala ko may idadagdag ka nga sabihin ay sabihin mo na. <laughs> Ayan guys, napakaganda ng ating dinadaan ng mga tanawin dyan sa paligid natin. Ay, hindi pala paligid, dito lang sa kabilang side. Dahil ang kabilang side natin ay wala na tayong makikita, puro dagat. Ayan. Ayan, nandito sa kabilang gilid natin ang napakagagandang tanawin ng mga bundok. Kaso hindi siya hindi, ayan, nabubulol-bulol na naman ang inyong lingkod. Hindi siya masyadong tanaw, lalo na yung bundok na yun guys. So, ayan yan ay yung bundok ng Kudyapi. Ayun. Ayan guys. Napakalayo niyan guys. Ayan, malapit-lapit na tayo. Ayan, malalaki pa rin ang alon. Tumatalon-talon pa rin ang aming sinasakyang bangka. Ayan guys, tulog na ang ating isa sa 4marias. <laughs> Ayan, parang siya Muslim guys. <laughs> Ayan, sobrang init kasi guys. Ayan, medyo natatahuban lang kami ng init dahil dyan. Sa solar na yan, oh, ayan.
Wala na kaming bubong, guys. Tinanggal na. Ay, ayaw kong iikot pa kami makita hindi ka nais-nais doon. And guys, magandang tanghali na lang sa inyong lahat. At bye-bye na. At kami ay baka makaidlip bago dumating doon. Naidlip kami ng mga kalahating oras. Ayan guys, bye-bye. Gandang tanghali na lang sa inyong lahat.